Mga artista na maagang nabuntis. Sa mundo ng showbiz, marami ang mga babaeng artista na ginusto ang pagbubuntis ng maaga. Ngunit, may iba din sa kanila ang biglaan na lang at hindi pa sana plano ang mga ganyang bagay. Kaya, gawin nating laman dito sa ating kwento ang 10 mga sikat na Pinay celebrities na maagang biniyayaan ng anak. Una, Valerie Concepcion. Sa edad na 16 na taong gulang, si Valerie ay nabuntis kung saan isang napakabatang edad para harapin at gampanan ang pagiging ina. Ngunit, nagpatuloy siya sa kanyang career at hindi ito sumuko upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Sa kasalukuyan ay mayroong masayang pamilya si Valerie at naging aktibo pa rin ito sa industriya. Pangalawa, Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta ay isinilang niya ang kanyang panganay na si Cassie Concepcion noong siya ay 19 anyos pa lamang. Bagong kasal sila ni Gabby Concepcion ng panahong iyon, noong 1984. Sa likod ng pagiging batang ina ay nagsisikap si Sharon sa kanyang karera noon at nang di inaasahan ay naghiwalay sila ni Gabby, pero nagpatuloy si Sharon bilang singer, actress at isang ina. Ngayon ay masaya si Sharon kasama ang kanyang kasalukuyang partner sa politiko na si Kiko Pangilinan. Samantala, ang panganay naman niyang anak na si Casey ay isa ring artista at negosyante. Pangatlo, Jean Garcia. Si Jean Garcia ay 19 years old siyang nagsilang sa kanyang panganay na anak na si Jenica Garcia. Sa likod ng kanyang pagiging batang ina ay hindi naging hadlang para ipagpatuloy ang kanyang showbiz career. Isa siya sa pinakamatagumpay na artista. Binuhay niya si Jenica bilang siya ay isang single mother. At kalaunan ay sumunod din ito sa yapak ng kanyang mom, isa din itong artista at ina na rin si Jenica. Pang-apat, Sarah Lahbati. Si Sarah Lahbati ay nabuntis sa edad na 19 years old nang nasa kasagsagan ng kanyang showbiz career. Buo ang suporta ng kanyang partner na si Richard Gutierrez sa mga pagsubok na naranasan nila. Nagpakasal sila at masayang nagsama na may dalawang anak. March 1, 2024, biglang sumabog ang balita ng hiwalayan ng dalawa. Co-parenting na lang ang dalawa sa kanilang dalawang anak kasabay ang pag-asikaso ng kanilang annulment. Panglima, Janella Salvador. Si Janella Salvador ay isinilang niya ang kanyang anak na si Jude Trevor Patterson nang siya ay 22 years old. Ang kanyang dating partner, ang ama ng bata na si Marcos Patterson. Ang pagbubuntis ni Janella ay matagal din nilang itinago at inamin lamang nila ito noong January 2021 sa pamamagitan ng vlog. Sa likod ng pagiging batang ina, kayang-kaya ni Janella at kanyang pinagsabay ang pagiging ina at pag-aartista. Pang-anim, Andi Eigenmann. Siya ay nasa peak ng kanyang career bilang kapamilya actress. Sa edad na 21 Anyos, siya ay nabuntis sa kanyang panganay na si Ellie. Usap-usapan nung una na si Albie Casiño ang tinutukoy na ama ni Ellie, ngunit nung lumabas ang DNA test ay si Jake Ejercito pala ang tunay na ama nito. Masayang nagsama si Andi at Philmar Alipayo sa Siargao at nabiyayaan sila ng dalawang anak. At nagtutulungan na lang sila ni Jake para sa kanilang anak na si Ellie na may edad na itong 14 years old sa ngayon. Pangpito, Jennylyn Mercado. Inanunsyo ng Kapuso Star noong 2008 at ni Patrick Garcia na magkaroon sila ng baby na pinangalan ng Alex Jazz. Nung panahon ay 21 years old itong si Jennylyn, ngunit sa hindi inaasahan ay naghiwalay din ang dalawa noong 2008. Kasunod, inanunsyo ni Jennylyn ang kanyang pagdadalang tao. Hindi naging hadlang para kay Jennylyn na pagsabayin ang pagiging single mom at ang kanyang showbiz career. At isa siya sa pinakamatagumpay na artista sa kanyang henerasyon. Pangwalo, Sofia Andres. Nagsilang si Sofia ng kanyang anak na si Zoo Natalia noong November 2019 nung siya ay 21 years old. Habang nagdadalang tao siya, ay matagal din niya itong itinatago. At naisapubliko lamang niya ito noong Father's Day 2020 sa pamamagitan ng isang Instagram post. Ang kanyang longtime boyfriend na si Daniel Miranda ang ama ng kanyang baby, isang professional race car driver. Pangsyam, Kylie Padilla. Si Kylie ay nagsilang ng kanyang baby noong 2019 at siya noon ay 24 years old. May hindi pagkakaintindihan nung una sa pagitan ng kanyang partner na si Aljur Abrenica at ng kanyang tatay na si Robin Padilla, dahil hindi pa nito pinakakasalan si Kylie. Pagsapit ng 2021 ay inanunsyo nila ang kanilang breakup. At ngayon ay masayang nagsama sina Aljur at AJ Raval, samantala si Kylie naman ay napabalitaang may boyfriend na na non-showbiz. Pang-sampo, LJ Reyes. Nagsilang si LJ noong 2010 ng kanyang baby na si Ake. Siya ay 23 years old na isinilang niya ito at ang ama ng bata ay si Paulo Avelino. Noong 2013, inanunsyo nila ang kanilang hiwalayan ni Paulo kung saan mutual decision daw ito. Samantala, nakatagpo si LJ noong 2016 ng isang Paulo pa rin na nilalang at ito ay si Paulo Contes at sila ay nabiyayaan ng anak. Subalit, September 2021, sila ay naghiwalay ni Paulo Contes. Ngayon, anong pananaw nyo dito sa ating pinag-uusapan? I-comment nyo yan dito sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.